We are here because uh, we have, uh, uh, siyempre, na, na, naririnig namin lahat ng mga problema na nangyari dito sa pagsara o sa paglimit ng traffic dito sa San Juanico Bridge. At kaya nakausap na namin yung mga driver ng mga ibang truck. Ang ginagawa namin ay ang kapalit itong Roro na ganito. Uh, ito uh, pang tatlumpu na truck. Uh, may dadating na pang forty trucks, meron pang fifty trucks. Tapos itong rampang ito, dodoblehin natin, lalagay pa tayo doon ng isa pa. Para double, mga three, five hundred trucks a day. Tapos mag-umpisa na tayo ng night navigation. Ibig sabihin, kahit gabi, pwedeng tumawid. So that's our way of trying to uh, uh, mitigate the problem. Uh, maraming nagtatanong, bakit hindi napagplanuhan na mabuti ito? The reason is, ang talagang nangyari dyan, meron kaming rehabilitation plan para sa San Juanico. Noong iniinspeksyon yung, yung tulay para titignan kung saan ang kailangan rehabilitate, ang daming nakita na delikado. At sabi, sinabi kaagad ng mga engineer, isara natin ito dahil babagsak ito pagka minalas tayo. Kung uh, saan yung, sa, pakita mo yung sa ilalim ng tulay. Tignan niyo. Yung tulay, maganda pang tignan if you look at it from outside. Pero ito yung ilalim. Oh. Kalawang, kalawang na lahat. Oh.
Aksyon Tabloid News, kumikiling sa katotohanan. Balita, serbisyo, walang iwanan. Tinig ng masa, laging handa sa bawat sulok ng Pilipinas.